Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ngayon po, dito na po tayo ulit ngayon sa bundok kung saan dito po yung pinapagawa po nating bahay para po kay Tata.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Ito po mga kalingap at nailagay na rin po itong yero. Ito naman po ay galing po kay Ma'am Irene.
Nicole!
Yan. Ma'am Irene, naayos na po yung yero ni Tata. Tsaka dito, nag-combine kasi dito mga kalingap si Mama Claire at saka si Ma'am Irene dito po sa bahay po ni Tata. At nagpapasalamat po ako sa kanila ng marami. Kung hindi dahil po kay Ma'am Irene at kay Ma'am Claire, hindi po malalagyan po natin ito ng bubong. Saan po Ma'am Claire yung ano po, yung solar po ni Tata sa susunod po ng mga araw? Kasi tumingin po ako sa palengke, hindi po maganda yung quality. Kaya nag-order po tayo through online. At bago magkatapusan po, makukuha na po natin yung order po natin sa online. Yun po mga kalingap, kilala niyo ito mga kalingap?
Sino yan? Gwapo boss ah.
Gwapo ba?
Oh, gwapo. Sino ba yan?
Di ko nga rin kilala. Sino kaya to?
<laughs> Hello po mga kalingap. LB Vlogs family po, pakisuporta naman po.
Yan.
Mga kababs natin dyan. Dito tayo para kay Tata sa mga kabayan natin katutubo. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kapams, mga kalingap.
Bali, nag-join force na po kami rito sa pag-akyat po dito sa bundok. Although napakalayo po niya. Galing pa po siya ng Kiamba. Sa Sarangani Province.
Yes po. Salamat din po kay ano no, sa siyempre hindi lang po yung ano yung mga naibigay natin, may marami pong iba. Kay Mami Foods, salamat po Mami Foods sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal. Nagpaabot po tayo lagi dito sa kanila ng mga konting mga machuchik ba?
<laughs> Check, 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 chinis.
Check, check, chinis, mga bigas-bigas, ano pa, mga gamit-gamit.
Oo. Siya marami na rin po na ano rin po sa atin dito si ang Kapams family sa pangunguna po nila Renji tsaka ni Ma'am LB. At nakarating na rin po sila dito sa bundok at sa pamamagitan po natin at napakalaking pasasalamat ko po mga kalingap kasi naisama po natin sila dito. Although napakalayo po talaga nila rito.
Tuloy-tuloy lang po tayo.
Please visit po LB Vlogs Family at Kapams Official.
Yan po mga kalingap, supportahan po natin yung kanila pong YouTube channel na Kapams Family tsaka LB Vlogs Family. Yan.
Kapams Official, boss, tsaka LB Vlogs Family.
Ay, Kapams Official. Ah, yan pala.
Ano po, spread love lang tayo araw-araw, mga kalingap, mga kapams.
Ayun. Uy, nakaluto na pala si Tata.
Uy, matindi talaga sa Tata.
Ayun.
Ang bilis, parang ninja. <laughs>
Sarap nito, Blue Marlin.
Blue Marlin.
Blue Marlin tsaka Yellow Pins.
Tsaka Yellow Fins, ba matindi. O ano yun?
Yun.
Isipin mo mga rekado sa kanila, nagagaling na silupin na lang.
Oh, ba?
<laughs>
<laughs> Nag-prepare po si Tata mga kalingap. At,
Yan si Tata. Kaya hindi ko tayo magsasawa na suporta kay Tata, mga kapams, mga kalingap.
Boy Scout po yan.
Sila mag-asawa, yan si Mary Ann, oh.
<laughs>
Todo support.
Napakalaking pasalamat po natin mga kalingap dahil po sa pamamagitan po nila Tata at saka yung kanyang misis at sila po yung laging sumusuporta, nakantabi po sa atin bawat pagpunta po natin dito. Maging sila chairman at saka sila pastor. Yan, natayin lang po sila. Yan si pastor po.
Pastor!
Ano, puntahan po natin si pastor mga kalingap.
Dito naman kami.
Tara, punta natin si pastor.
<laughs> Hindi sa dasardan, boss.
Puntahan po natin si, ha?
Hindi sa dasardan.
Si Gerard, ayun nga niya. Saglit lang po na kalingap kay pastor, saglit po.
Kamusta na si Pastor?
Puntahan lang po natin si pastor mga kalingap. Sila po yung kung saan lagi tayo natutulog sa kanilang tahanan.
Sa kanya tayo tumutuloy.
Oo.
Paggabi, doon na matutulog.
Opo.
Pastor, gano'n ng hali po.
Ang gusto namin kung palagi kayo mamasyal
Na, pastor, magandang
<laughs>
sa amin dito.
tanghali po.
No, ito yung may pagkakataon, Pastor. Dito lang kami, no? Ikot-ikot lang kami.
Oo.
Po. Nakayaman ako, pambira, wala akong may ano kaya ano.
Ha? Sige lang, sige lang.
Sa inyo kung minsan.
Walang problema. Basta.
Masakit din sa loob ko yung kahit nagustuhin natin, limitado lang naman kakayanan kasi natin po.
Basta sa abot ng mga kaya na naman sinasabi natin, boss, lagi. No? Sa abot ng mga kaya, paghati-hatian kung ano meron. Sige lang, pagka magkano tayo.
Siya pala, ano, pastor, meron po kaming mga dalang binhi na pwede natin itanim parang pangkalahatan po.
Anong klase nga binhi yun?
Meron po ako dyan, sitaw, sili, tsaka kamatis.
Kima yun.
Kailangan po natin ng malawak po na matatamnan para lahat po, meron po tayong pagkakitaan po lahat.
Mm.
Para sa ano, pagkalahatan, Pastor, para sa mga livelihood natin.
Mm.
Gagawa po tayo na, di ba meron po kayong association po dati?
Mayroon, pero parang nawala eh.
Ewan ko bakit.
Ngayon po, bali magtatayo po tayo ng panibagong asosasyon ngayon, Homeowners Association.
Mm-mm.
Para pang sa pangkalahatan, boss, no?
Na pangkalahatan.
Mm-mm. Kasi yung ano, yung ginawa nila na ano, ang asosasyon, ako man yun ang presidente. Pero sabi ko, kung hindi ninyo mag-ano, pwede pa man, sabi ko, magpalo up ako doon sa ano, sa may Tibuli na ano, sabi ko. Pero eh, parang hindi nila ano ba?
Oh, awas na, awas na, awas. Sayang naman kung ano sana, ano no, mabuhay ulit ang association.
Ito po yung tubigan po nila.
Oo.
Pero yung sa atin naman, dito na lang talaga. Sarili nyo na yon.
Mm.
Kahit hindi na association, basta yung mga kung sino lang ano rito, na pamilya siguro.
Oo.
Yung tutulong, no?
Oo. Para pagkabuhayan ng kahit
Mm.
Oh, isang grupo.
grupo ng mga kabahayan.
Ang kailangan lang natin ngayon, Pastor, yung ano, yung mga tao, magbabayanihan tayo, maglinis.
Maglinis pagtatanim na.
Si ano man yun nag ano yun, si Sir Ili, ewan ko kung anong apelyido yun, hindi ko alam. Siyempre sabi ko, kung maraming mga area namin dito, kung ganun, kung may ano, halimbawa kayo maghanap ng mga ano, mga binhi na para itanim natin, mas okay.
Meron na po.
May binhi na tayo. May dala kami.
Kahit wala tayong asosasyon, yun ang bilang asosasyon natin yung ano yung oh, yun, oo,
Oo. Kung sino yung magsama sa
Oh.
yun.
yun, mas maganda yung ganun, boss, para di masyadong ano, magulo kasi kung asosasyon.
Magulo, boss.
Oo.
Ay, magulo. <laughs>
Ah, magulo yun.
Kung sino na lang yung ano, sige, basta pagtulong-tulungan na lang natin.
Oo.
Kaya kailangan din po natin, Pastor, na ano, ng mga kasama natin sa paglilinis.
Mm.
Kasi noong nakaraan, pumunta ako dun sa area ni Chairman.
Oo.
At nakita ko rin po yung kalagayan ito, talagang madugo talagang linisan yun.
Mm.
Masukal, boss, masukal.
Madugo, boss.
Saan ba yun?
<laughs> Na mamaya pa.
Ah, dito lang. Oo, basta may ano, para may malaking bagay yun, boss, mga gulay-gulay yan, pastor, no?
Mm. Okay man yun. Oo, okay man yun ang ano, kung gumamit tayo ng spray para oo, para malinis yung ano yung area natin.
O, pati mga damo.
Ayun.
Kailangan tayo.
Kanina ba kayo dumating?
Mga 1 hour na pa rin po siguro. Para Pastor, balik po muna kami kila Tata.
Sige.
Okay pa. Sige pa.
<laughs> Sige pa, salamat.
Sige po, sige po.
Sige po mga kakalinga, balik po tayo kila Tata. At naghahanda na rin po sila kanina ng pananghalian. At pinunta lang po natin saglit si Pastor kasi sila po yung isa sa mga namumuno dito po sa purok na ito. At magbigay galang din po tayo sa kanila mga kalingap.
Ilang classroom yan, boss, yung school nila?
Hanggang grade 6 yan, bali 6 na room.
6 na room yan? Parang dalawa lang nakikita ko eh.
Meron po dun sa likod sa parang yun pa, parang halo-halo yata eh.
Parang, baka schedule din sila. Grade 1 muna at saka grade 2, tapos mamaya grade 3, grade 4.
Baka ganun siguro yung ang sitwasyon nila dyan. Kain na!
Kaon!
Kabilis naman ng pangyayari.
Bilis na tata.
Bilis talaga. Parang kailan lang po mga kalingap, andi dito kami ngayon kakain na.
<laughs>
<laughs>
Ilang tumbling lang pala, kakain na.
Ilang tumbling lang, ilang circuit, kakain na. Ang pa yung kapatid po ni Tata mga kalingap. Ay, kayo ay, tara sabay-sabayan tayo. Sabi, ala, bakit ganon?
Hindi, mauna na kayo. Hindi ha. Na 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 na.
Yan po mga kalingap, kain po tayo mga kalingap. Yan, naghanda po sila oh. Wow. Sarap nito, nabingwit nila. Nabingwit nila sa kanilang fish pan.
Bingwit sa bukid.
<laughs> Di po mga kalingap at balik po tayo mamaya. Balikan po. Balikan po namin kayo mamaya mga kalingap at kain lang po muna kami.
Masarap magkamat, boss.
Ay, kamat! Ito mga kalingap, bali, ito po yung update po patungkol lang po sa bahay po ni Tata. Ito po, update po natin ngayon, nakailagay na rin po ng mga SIM. Yan. At nagpapakulo naman po si Tata ng tubig. Pangkape daw. Yan. So ito mga kalingap, bali, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at saka ang buong team Kalingap. Ganon din po ang inyong abang lingkod, Kalingap Torakata. Ingat po tayo lagi mga Kalingap at God bless po sa ating lahat. Bye bye po.
Ali Vlogs family!
LB Flex Family! Yan.
<laughs>
<laughs>
God bless us all! Mga ka-fams, mga kalingap. Tuloy-tuloy lang po tayo.
Tuloy-tuloy lang po tayo mga Kalingap. At walang susuko.
Di bali suka, wag lang suko.
<laughs>
<laughs> Iba yata yun ah.
No.
<laughs>
<laughs>
Spread love mo araw-araw. Spread love araw-araw.
Okay, bye-bye po.
Bye-bye. God bless.